Uh, good evening mga idol. Kauwi lang namin ng aking partner galing sa trabaho. Eh, pag galing ka sa trabaho, pampatanggal ng pagod. Cheers muna!
Kailangan papatanggal sa pagod.
Tig isang bote lang naman to mga idol. Alam naman natin na pag uminom tayo, eh, kailangan din natin ng mag-relax. Kahit kaunti lang, makapag-relax tayo. Tig isang bote lang naman.
Tama.
Eh, itong, pat, itong partner ko kanina, tuwan-tuwa dahil halos kanina, last na hinawakan niya, dump truck. Eh, medyo walanganin pa siya sa dump truck na hinawakan niya kanina. Eh, sabi ko, parehas lang yan, mas mahirap pa yung hinawakan mo kanina, ten-wheeler, twelve-wheeler, tinatry ko na. Anong pakiramdam mo, idol?
Saya. Akala ko mahirap. Yung pala, katulad na dito pala sa forward. Yung dump truck na, na dinala ko kanina. Sabi, mas mahirap pa pala yung ten-wheelers. Nagdalawang, nagdadalawang isip akong hawakan yung dump truck. Eh, pinupus ako ng teacher ko. Di, mas okay. Okay naman yung kinalabasan. Medyo nakakaluwag ng hininga.
Uh, ano yung pakiramdam mo? Nag-improve ka ba sa sarili mo? Pakiramdam mo?
Kinakita, nakikita naman tol. Hina-, hinayaan mo na ako kahit mag-drive ako mag-isa. Pero may konti pa talaga kailangan pag-improve.
Oo. Araw-araw, dahil sa araw-araw makakapagmaneho siya na nadadagdagan yung knowledge niya sa pagdadrive. Uh, bilang mentor niya, uh, siyempre tuturuan ko siya doon sa lahat ng aking experience, kung paano siya magmaneho. Lahat yun ituturo ko. At saka paano rin magbangga ng sasakyan, ituturo ko rin sa kanya. <laughs> Kung paano niya ibangga yung unit. <laughs> Kung paano niya ibaliktad, ituturo ko din sa kanya yan. <laughs> Idol, turo na. Diba?
Ayun, yun ang hindi ko kayang gawin kasi mahal, mahal ang presyo.
<laughs> Anong presyo?
Milyon, milyon yung halaga ng bawat isang unit. Eh, paano kung madisgrasya?
Oo.
Habang buhay ka muna trabaho, ano pa ba yung truck?
Oo. Yan mo, mga idol. Ah, sa araw-araw, ganun ang ginagawa namin. Eh, sa awa naman ng Diyos, sa araw-araw na tinuturuan ko siya, may nakikita naman tayong improvement niya at nakapagpasaya tayo ng tao. Uh, naikwento nga niya sa akin na Dati daw siya nagpahinante, within one year po, hindi po siya tinuruan ng driver niyang magmaneho. Pangarap po niya sa buhay niya, makapagmaneho po siya, matuto siya. Then dumating po yung pagkakataon na nagkar-, ah, naging magpartner kami sa trabaho. Ah, ako po yung nag-push sa kanya na para matutong mag-drive. Doon natuwa po siya hanggang sa sabi niya sa akin na ah, ngayon lang daw siya nakahawak ng unit na talagang nagpapasalamat siya sa akin. Eh ako naman, masaya rin ako na naturuan ko siya. Ah, madadala niya yon kahit saan. Dahil kumbaga sa ano, parang magiging skill niya po yun pagdating ng panahon na umanap man siya ng ibang magandang oportunidad na trabaho, makakapagmaneho po siya. Ah, yun lang po. Ah, babay ka na, idol, sa mga mga ano natin.
Ngayon muna, kasi mag-shot-shot muna kami ng tig-isang bote. Kasi sobrang init, pagod. Kailangan ng bayan. Magsashot muna kami. Bye mga idol.
Bye. Sige, oh, idol. Maraming salamat.
Bukas, bukas ulit, bukas.
Hindi, linggo bukas, walang pasok.
Ay,
<laughs> Linggo bukas, <laughs> linggo walang pasok. Sige po, idol. Maraming salamat, mga idol.